Ah, yan yan sa five pesos.
Ito pala yung jade plants.
Lapitan nyo na.
Yan daw yung jade plants, yung nasa ten pesos.
Ah, ah gamitin nyo na itong clamp, kuya. Idikit nyo yung five pesos.
Ah, ito nga.
Ah, ito. Malapitan. Yan ang nalaglag na. Di ba kumuha na?
Ayun, oh, kuha ka nung ano, sa ilalim. Ayun yung mga nalaglag.
Nene.
Tama na. Mga may amoy. Jade plants daw. Yan. Or sa baging lang siya, no?
Pagkita niya,
Babalik ba namin ito?
ah, hindi po pwede tanggalin yan.
<laughs> Ah, di ba?
Ah, wag lang pipitas.
Yan na may masa na lang. Meron po dito, dito. Lagyan niyo.
Okay na, let's go na po.
Okay na. Lagyan niyo ng
Let's go na.